Gulat na gulat ang mga kasamahan ni Meriña sa choir nang dumating silang magkapatid at si Joanne na kasama si Obet. Ang lugar na pagpapraktisa nila ay sa bahay ng tagapagturo nilang si Kanita. Pinagkaguluhan na agad sila ng mga naroon ng miyembro. Katakot-takot na tukso ang inabot niya sa mga kasamahan, lalo na kina Joanne at Arthur na parehong malapit sa kanya. Pati na si Kanita at ang anak nitong si Karen na siyang tumutugtog sa kanila ay nakasali sa tuksohan kaya talagang namumula ang kanyang pisngi sa hiya. Si Obet naman ay pangiti-ngiti lang at mukhang enjoy naman sa tuksohan. Natahimik lang ang lahat nang magsimula na ang practice. Nakisali na rin sa practice si Obet dahil bawat isa'y yumaya ditong sumali ito sa choir habang naroroon ito sa Bataan. Katabi niya ang lalaki habang kumakanta sila. Natuklasan niyang maganda pala talaga ang boses nito. Malakas, buong buo at mataas. Lalo tuloy lumalim ang nadarama niya para sa lalaki. Gabing-gabi na nang matapos ang practice. Inihatid silang tatlo ni Obet sa bahay. Pagkababa sa sasakyan, ay pumasok ng bahay. Naiwan silang dalawa ng lalaki sa tabi ng sasakyan. Ayaw mo na bang pumasok para makapagkape? Sabi niya nito. Hindi na, gabing-gabi na eh. Uuwi na lamang ako. Ikaw ang bahala. Mag-iingat ka. Tumango ang lalaki at bago pa niya mahulaan ang sunod nitong gagawin, ay bigla na lamang siyang hinapit sa bewang at saka hinagkan sa mga labi. Masuyo pero tumagal at naging mapusok at hindi niya alam kung bakit nawalan siya ng lakas na tumutol. Good night, nakangiting sabi nito nang bitiwan ang kanyang mga labi. Napatango na lamang siyang bahagyang tumango. Nakahiga na siyang pagkakahalik pa rin ni Obet sa kanyang naisip niya. Hindi niya maaaring itanggi na nasarapan siya sa halik na iyon. Iyon ang kanyang unang halik. At naging napakaganda niyon dahil nagmula sa lalaking unti-unting umuukit ng malalim na lugar sa kanyang puso. Hinaplos niya ang kanyang mga labi at siya'y napangiti. Sana'y maulit muli. Kinalingguhan ay kasama na nilang kumanta sa misa si Obet. Alas sais ang mesa pero alas kwatro pa lang ay nasa kanila na ito. Bagong paligo ang lalaki at gwapong-gwapo sa polong puti at itim na pantalon. Kilig na kilig tuloy ang pamangkin niyang si Joanne sa lalaki. Nagbibihis na siya nang dumating ang lalaki. Pinanhik siya ni Joanne sa kanyang kwarto. Tita, magpaganda ka ng husto at nandyan na si my love. Tiya, at bakit naman ako magpapaganda, aber? Hus, kunwari pa si tita. If I only knew, in love ka rin kay Kuya Obet. Tumahimik ka nga. Ay naku, magpatok katotoo ka, tita. Nanunuksong sabi nito at saka nagmamadali nang lumabas ng kwarto. Pero nag-ayos naman talaga siya ng husto. Gusto niyang maging magandang maganda siya sa paningin ng lalaki. Tumabi sa kanya ang lalaki habang kumakanta sila sa misa. At nang maghawak kamay sila ng kamay para sa pagkanta ng ama namin, ay may nararamdaman naman niya ang tila maliliit na kuryenteng iyon na tumulay sa palad ng lalaki.
Hindi na niya maitatanggi sa sariling nabihag na nga ng lalaki ang kanyang puso. Nang matapos ang misa ay ngiting-ngiti si Obet. Bakit ka nakangiti dyan? Tanong niya dito habang ang mga kasama niya ay naglilipit ng mga silyang inupuan nila. Masarap palang kumanta sa misa, ano? Nag-enjoy ako. Kita mo na, hindi na ako nagtataka ngayon kung bakit ang sipag-sipag mo dito sa simbahan ninyo. Lumapit sa kanila si Kanita. Naku, may nagbulong sa akin na maganda raw ang pagkakakanta natin ngayon. Sabi ko naman, meron kasi kaming bagong miyembro na maganda ang boses. Natawa ng malakas si Obet. Kanita naman, magaling ka lang kasing magturo at mahuhusay ang mga miyembro nitong choir. Naglapitan na sa kanila ang iba pang miyembro. Pero bago pa sila magkaingay, ay nagyaya na si Meriña na lumabas na sila ng simbahan. Sa side door sila lumabas. Pagdating nila sa labas, ay natanaw ni Obet ang Jollibee. Napatingin ito sa mga kasama niya. Mag-Jollibee muna tayo, sabi nito sa lahat. Treat ko dahil isinali ninyo ako sa grupo ninyo. Palakpakan ang lahat. Mabuhay si Obet. Sigawan ng mga ito at naglakad na sila patungong Jollibee. Gabi na rin silang nakauwi. Nang anyayahan niyang magkape ang lalaki bago umuwi, ay nagpaunlak na ito. Niyaya na niya ito sa salas at nagtimpla sila ng dalawang tasang kape. Nagpanhik na agad ang mga kasama niya sa bahay para bigyan sila ng pagkakataong makapag-usap. Ilang saglit na wala silang imik. Nagpapakiramdaman habang humihigop ng kape. Magkaharap sila sa inuupuan. Maya-maya ay bumaling sa kanya. Meriña, hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa. Seryosong pagsisimula nito na nagdulot sa kanya ng kaba. Ayokong matapos ang bakasyon ko dito nang hindi ko nasasabi sa iyo ang sadya ko. Bahagyang napawang ang kanyang mga labi. Nagsimulang mataranta ang kanyang puso. Marinig na ba niya ang gusto niyang marinig buhat sa lalaki? Lumakas ang kanyang kaba. Gusto kita, Meriña, sabi nitong nakatingin ng diretso sa kanyang mga mata. Hindi agad siya nakasagot. Umurong yata ang kanyang dila dahil sa kaligayahang sumilid sa kanyang puso. Unang kita ko pa lamang sa'yo sa Divisoria ay may naramdaman na akong kakaiba para sa'yo. At sa ilang beses na pagkakasama ko sa'yo dito sa inyong lugar, nakatiyak akong ikaw nga ang babaeng matagal ko nang hinahanap. Obet, ikaw ang babaeng gusto kong makasama sa habang buhay. Hindi mo pa ako ganap na kilala. Paano mong nasasabi ang bagay na iyan? Hindi naman mahalaga sa akin ang anumang tungkol sa'yo. Ang mahalaga lang sa akin ay ikaw. Hindi siya nakasagot. Mahal na rin niya ang lalaking ito mula pa rin nung una niya itong makita. At lumalim ang damdamin iyon nang muli niya itong makita at magpagkakasama sa kanyang mga pinagkakaabalahan. Tumayo ito at naupo sa tabi niya. Hindi siya tumutol nang gagapin nito ang isa niyang kamay at masuyong pisilin iyon. Ito ang sinasabi kong misyon sa iyo, ang mapaibig kita. Mahal mo rin ako, hindi ba? Iyon ang nararamdaman ko sa tuwing magkasama tayo. Napalunok siya. Malapit na malapit sa kanyang mukha ng lalaki. Langhap niya ang mainit nitong hininga at ang masculine scent na gamit nitong cologne.
Obet, hindi pa kita ganap na kilala, nasabi niya. Dumiin ang pagkakapisil nito sa kanyang palad. Binata ako, Meriña. Handa ko itong patunayan sa iyo kung sasama ka sa akin sa amin sa Cavite. Ipapakilala kita sa mga kamag-anak ko. Sila ang magsasabi sa iyo ng tunay kong estado. Hindi na kailangan pang sumama ako sa iyo, Obet. Naniniwala naman ako sa iyo eh. Nababasa ko sa mukha mo ang katapatan ng mga sinasabi mo. Napangiti si Obet. Itinaas nito ang kamay niyang hawak nito at dinala sa mga labi. Masuyong hinadkang iyon. I love you, Meriña. Sabihin mong mahal mo rin ako. Tumitig sa kanya ang lalaki. Obet, please say it, sweetheart. Say that you love me too. I love you too, Obet. Sa katuwaan ay bigla na lamang siyang niyakap ng lalaki at hinadkan sa mga labi. Gusto niyang tumutol pero tulad ng unang hadkan siya ng lalaki ay nawalan siya ng lakas na gawin iyon. Nagpaubaya siya at ninamnam ang tamis ng halik na dulot ng mga mapupusok na labi ng lalaki. Nang magpaalam sa kanya ang lalaki ay hinatid niya ito hanggang sa kotse nito. Bago ito sumakay sa kotse nito, hinawakan ang isa niyang kamay. Magkano nga kamo ang nagagastos sa isang damit ng berhen? twenty-five thousand. Maganda na iyon. Bakit? Magpapagawa ako ng isa. Ipinagkaloob na kasi niya sa akin ang hiling ko eh. Anong hiling mo? Na mapaibig kita. Napangiti siya. Muli na naman siyang binigyan ng lalaki ng isang mainit na goodbye kiss. Pagkuwan ay lumula na ito sa kotse. Mag-iingat ka. Bilin niya rito. Sabado ay lumuwas sila ni Obet sa Maynila para mamili ng tela at mga gagamitin na damit ng berhen na ipagagawa ni Obet. Malapit na kasing matapos ang kasalukuyan nilang ginagawa at desidido na talagang magpagawa si Obet. Hindi na niya isinama ang pamangking si Joan kahit nagpipilit itong sumama. Nagdahilan na lamang siya pero ang totoo'y gusto lamang niyang magkasarili na sila ng matagal ni Obet. Ewan ba niya kung bakit mula nang sagutin niya ang lalaki ay palagi na lamang siyang nananabik na makita ito at makausap. Kung maaari nga lamang na sa kanila na niya patigilin ang lalaki upang lagi na itong makasama ay ginawa na sana niya. Pakiramdaman niya kay Obet ay ganun din ang nadarama para sa kanya. Mula kasi nang sagutin niya ito ay halos maghahapon na talagang nakatambay sa kanya. Binabantayan siya sa pananahi ng damit ng berhen. At kahit saan sila may lakad ng choir kasama ito, para bang ayaw nang mahiwalay pa sa kanya. Natuloy itong napapamahal sa kanya. Sa ibang pwesto na sila naghanap ng kailangang tela. Hindi na sa pwestong binilhan nila nang madukutan siya dahil nag-aalala siyang baka natatandaan pa ang mukha niya doon. Nahihiya siya. Isa pa'y ayaw niyang maalala pa ang nangyari. Nakakita naman sila ng isang pwesto na mas maraming pagpipilian. Tamang-tama naman dahil gusto niyang maging magandang maganda ang damit na ipapagawa ni Obet. At talagang pagagandahin niya yun dahil malaki ang kaugnayan sa kanya ng damit na iyon. Maaga nilang natapos ang pamimili. Nagmerienda lang sila at saka siya niyaya ni Obet sa Cavite. Ipapakilala daw siya sa mga kamag-anak nito. Pumayag naman siya dahil maaga pa naman at may dala naman lang silang sasakyan. Natutuwa nga siya dahil ipapakilala.
Na siya ng kasintahan sa mga partidos nito. Ibig sabihin talagang tapat ang hangarin nito sa kanya. Nalaman niyang nasa States na palang lahat ang buong pamilya ni Obet, ang ama at ina nito at ang apat pang kapatid. Tanging mga kamag-anak na lang talaga nito ang pupuntahan nila sa Indang, Cavite. Sa isang malaking bahay malapit sa plaza ng Indang sila humantong. Maganda ang bahay bagamat at halatang luma na ito. Yun daw ang bahay nina Obet, pero ang nakatira na ngayon ay ang pamilya ng tiyuhin niya. Nakatawag na pala doon si Obet bago pa man sila umalis ng Bataan, kaya pagdating nila doon ay maraming pagkain nakahanda para sa kanila. Tamang-tama naman na oras ng tanghalian sila nakarating doon. Ipinakilala siya ni Obet sa tiyo Oscar nito at tiya Bebang at sa tatlong anak ng mga ito. Pagkuway sabay-sabay na silang nagsidulog sa hap, sa hapag.